Magandang umaga mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Kailan lang, nakatanggap ako ng imbitasyon na maging isa sa mga direktor ng Grace to be Born, isang crisis shelter for pregnant women. Marami ng sanggol ang naligtas nito mula sa abortion, sa pagbibigay ng kanlungan at kalinga sa mga buntis na ayaw angkinin ng kanilang mga anak. Habang pinagdadasal ko kung tatanggapin ko ang responsibilidad na ito, iba't ibang paraan ang ginamit ng Panginoon upang ako'y kausapin. Nangusap siya sa pamamagitan ng unang pagbasa sa misa. Ginamit din niya ang ilang email at text na aking natanggap. Pati na rin ang ilang mga salitang narinig ko sa isang prayer meeting. May pangamba man ako sa bagong tungkulin ko, pinanatag ng Diyos ang aking loob sa pamamagitan ng kanyang pangako mula sa aklat ni Isaias. Kapag kusang loob ninyong tutulungan ang mahihirap, sisikat ang liwanag sa inyong nasa dilim. Patuloy kayong papatnubayan ni Yahweh at ibibigay ang pangangailangan sa gitna ng disyerto. Kapamilya, kapag tayo'y tinatawag ng Diyos, may kaakibat itong lakas, yaman at pagpapala na ating kailangan para sa ating misyon. Umuo lang tayo sa Kanya at siya na ang bahala sa lahat. Tayo manalangin. Panginoon, bigyan niyo ako ng grasyang tumugon sa bawat tawag niyo. Amen.